Yo, what's up mga kabok? Panibagong araw na naman pala para sa amin dalawa ni Eli. Kaya tara, samahan nyo kami.
Yeah. Uy, papasok na tayo. Ha? <laughs> Papaya ka na matulog, mag-uwi ka na. Halika na, pasok na tayo. Dali. Abala ka, alis na ako. Dito na kita. Halika na, dali, dali. Dali, dali dito.
Notebook number one, Lia.
Opo.
Yon, nakalabas na nga pala kami. Medyo maliwanag na nga pala niyan mga kabok. Malapit na nga rin kasi mag alas sais eh. Kaya magta-traffic na naman talaga niyan mga kabok. Magpapasokan na naman kasi mga estudyante. Papasok na nga din kami, baka matraffic pa kami. Ha ha. Natatawa nga din ako dito sa anak ko eh. Sa tuwing sasakay kami ng tricycle, lagi niya akong tinatanong bakit daw ako nagbibideo, para saan daw to. Ha ha. Sabi ko nga kay Eli eh, para sa future natin anak. Fast forward na nga tayo. Pagdating nga namin dito sa eskwelahan eh, akala ko late na kami ng anak ko kasi nagpasokan na nga yung mga estudyante. At sakto nga nakapila na pala yung mga klase ni Eli, kaya pinapila ko na nga rin siya. Mabuti nga at pumayag siyang pumila ngayon eh. Kasi madalas na pagpasok namin ayaw pumila talaga niyang anak ko na yan. Fast forward na nga tayo. Hindi ko na nga pala na-videoan yung pagpasok ni Eli sa eskwelahan kasi umiyak na naman siya eh. Mabuti nga at saglit lang eh. At syempre di mawala dyan yung talipapa. Pupunta nga pala tayo ngayon dyan kasi magluluto ako ng tinola, kaya kukuha na ako na itong papaya saka isang sibuyas lang. Yan lang kasi yung sangkap na wala ako sa bahay mga kabok eh. Saka hindi rin kasi ako masyadong bumibili ng maraming gulay mga kabok kasi tatlo lang rin naman kasi kami kumakain sa bahay eh. Mabuti nga nakatipid na rin ako kahit papano sa malunggay eh. Fast forward na pala tayo at nakauwi na nga pala ako. Nakaredy na rin pala tong paglulutuan ko. Yon, tapos na nga pala ako maggisa ng bawang, sibuyas at luya dyan, kaya nalagay ko na nga pala tong balunan natin. At syempre, gigisahin ko muna to para mawala yung lansa syempre mga kabok ha. Ha. Tapos nilagyan ko nga pala yan ng patis para magkaroon na ng lasa kahit konti. Ha ha. Pagkalagay ko nga pala dyan ng patis, syempre pinakuluan ko nga muna pala yan para lumambot muna ng konti yung balunan natin. Tapos isusunod ko na nga rin dyan yung atay ng manok. Iginisa ko na nga pala yan, tapos nilagyan ko lang ng konting paminta para magkaroon na rin ng lasa. Tapos takpan lang natin. Pagkalipas nga ng ilang minuto, pwede na yan. Kaya ililipat ko na nga pala yan ng lagayan. Hindi kasi kasya sa kawali pag nilagyan mo ng tubig eh. Ha ha. Isasabay ko na nga rin pala dyan yung papaya natin para lumambot na nga rin. Tapos maglalagay na nga rin ako ng isang chicken cube. Tapos takpan lang natin. Pagkalipas ulit ng ilang minuto, kumukulo na yan. Kaya ilalagay ko na nga rin dyan yung malunggay natin.
Nilagyan ko din pala ng konting asin yan. Tapos syempre yung magic sarap. Baka sabihin nyo hindi ko nilagyan ng magic sarap eh. Ha? Ha? Ito na nga pala yung finished product natin. Tapos na nga pala akong magluto kaya tumakbo na ako agad dito sa eskwelahan. Maaga nga daw kasi yung labasan nila ngayon eh. Kaya sakto naman yung dating ko at ito nga nagpapalabas na nga si teacher.
May assignment po. Naka-photo collage. Pipicturan sila. Okay po. Lights, camera, masaya! Lights, camera, takot! Lights, camera, malungkot! Lights, camera, galit! Apat na masaya, galit, malungkot. Picturan sila, tapos may sa baba. Basta sa isang ano lang yun.
Pero pag tinupak talagang mag-iingay. Gento! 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 Dito ba?